AGRI-FISHERY sector palalakasin ng Administrasyong Marcos upang mapalakas ang produksyon at kakayahan ng mga kawani sa agriculture sector. Tinalakay ng Department of Agriculture ang three-year plan ng ahensya sa isang sectoral meeting na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ano nga ba ang plano ng Department of Agriculture upang mas umunlad ang sektor ng agrikultura sa Pilipinas? Alamin natin yan. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, goal ng ahensya na i-modernize ang agrikultura sa bansa kung saan makakakuha ang mga magsasaka at mangingisda ng fair value o tamang halaga para sa kanilang mga naani at nahuli. Nais din nilang maging abot kaya ang presyo ng mga pagkain para sa consumers habang may sapat na kinikita ang traders at retailers. Upang makamit ang layuning ito, plano ng Department of Agriculture na mag-invest sa post-harvest facilities at magkaroon ng big digitalization move. Magpapatayo ang ahensya ng cold storage facilities na may five thousand pallet positions para sa high-value crops gaya ng mga gulay upang maiwasan ang oversupply ng agricultural products. Ayon kay Secretary Laurel, ang overproduction ay resulta ng poor planning at coordination sa merkado. Para naman magkaroon ng mas accurate na production data sa pangangasiwa ng food supply sa bansa, isusulong ng ahensya ang digitalization sa sektor ng agrikultura. Kabilang din sa plano ng Department of Agriculture ang pagpapalawak at pagsasaayos ng agri-fisheries areas sa pamamagitan ng pagtatatag ng bagong irrigation facilities, zoning at identification ng key areas, gayon din ang pagpapabuti sa infrastruktura ng bansa. Samantala, isinusulong ng Agriculture Chief ang panukalang pag-amyenda sa Philippine Fisheries Code at ang Executive Order para sa pagtatag ng Strategic Agriculture and Fisheries Development Zones. Matatandaang nagbigay noon si Pangulong Marcos kay Secretary Laurel ng marching order na maging pro-production at hindi pro-importation. Sa patuloy na pagsisikap ng Administrasyong Marcos na mapalakas ang produksyon sa bansa, matitiyak ang food security at pagkakaroon ng sapat na abot-kayang pagkain para sa pamilyang Pilipino. Sa iyong palagay, anong plano ang dapat tutukan ng Department of Agriculture upang mas lumakas ang sektor ng agri-fishery sa bansa? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.